Kala ko anong dinudukot mo eh.
Barya.
Barya lang pala. What's up mga paps? Good evening sa inyong lahat. Kumusta kayong lahat? Sana'y okay lang kayo. Dahil ngayong gabi mga paps ay sasamahan nyo ako sa ating panibagong biyahe dito kay Joyride. So ayan, nakita nyo, naka-uniform na ako. And mayroon na tayong first booking mga paps na kinuha. So pipick upin natin siya dito lang din sa Morin Taguig. Papunta naman ito sa may tawag nito, Chino Roces mga paps sa Makati. Ayun, biyahe muna tayo habang wala pa naman si Miss Masha. Nag-overtime yata sila mga paps. Para makakuha muna tayo ng booking, no, para meron tayong kapirahan. And after nyan, yayayain natin si Miss Masha na kumain mga paps. Kasi meron ako nakitang bagong kainan eh. Siyempre kailangan natin ng pera. <laughs> Siyempre ako nag-aaya, di ba? Kaya kailangan natin ng pera. So ngayon mga paps, samahan niyo ako sa ating first booking. Punta na natin to, baka mag-book pa ng iba. Just me marimar. <laughs> Let's go! Alright, so yun mga paps, nandito na tayo ngayon sa pick up location natin sa ating first booking. And dito lang tayo mag-aantay kasi medyo alanganin dun sa kabila mga paps dahil masikip kung doon ako mag-aantay sa kabila. So yung pick up point niya mga paps ay dito sa may Yamaha, no. Sabi ko dito na lang sa tapat. So 118 to mga paps, first booking naman natin. So antayin na lang natin dito. Yan yan po. Okay. Yan yan. Yan yan, no. <laughs> Pangalan nyo yan, sir?
Ah, hindi. Kay Mrs.
Ah, akala ko kayo yun. Yan yan. Ayan. Balak na lang ako, sir, ha.
Opo.
Para marinig natin yung isa't isa.
Mic pa.
Oo nga, sir, eh.
May video.
Dito sa video na lang. Okay, sige. Yan ako lang, sir, eh. Tabi ko lang. Para doon tayo banda. Ako na to, sir. Salamat, sir, ha. Ganun lang kabilis mga paps, no. Ang bilis lang kumita dito kay Joyride mga paps, no. Accept lang na accept kumbaga. Kasi pag mapili ka rin dito, eh wala talagang mangyayari sa'yo, di ba? O depende. Nandun lang din naman yung kasi yung sa apps meron namang option eh. Eh kung ayaw mo yung area na yon, okay lang. Hanap ka na lang ulit ng iba. Pero mas maganda, accept ka lang ng accept yun. Ang bilis kumita dito kay Joyride. Alright, so hanap ulit tayo mga booking mga paps. Let's go! Alright, so yun mga paps, we have another booking. Tatawagan muna natin to para sigurado. Baka mamaya mag-cancel eh. Diba? So, ang pick up nito mga paps, dito lang din sa BGC papuntang Pasay. Ay, hello po ma'am, good evening po. Sa Joyride po ito ma'am. Apo, ma'am, pantay lang po ako. Bigyan niyo lang ako siguro mga 4 to 5 minutes po.
Sige po kuya, bababa na rin din po ako.
Ah, okay, sige, sige. Thank you po.
Thank you po.
Okay, sige, bye-bye.
Bye-bye po.
Alright, so yun mga paps, nag-confirm na si ma'am. Antayin niya tayo. Ganun ang ginagawa ko usually, no, pag may natatanggap akong booking. Tinatawagan ko muna and then sinasabi ko kung anong oras o ilang minuto ako makakarating sa kanyang pick up point para at least alam niya pag anong minuto nandun na dapat tayo, di ba? Alright, so punta na natin ito mga paps from BGC papuntang Pasay for 120, di ba? Ayun mga paps, ay medyo matraffic pa, no? Dadaan tayo ngayon sa EDSA. Expect natin na matatraffic tayo mga paps, pero wala eh, hindi naman nabago yun. Kaya enjoy nyo na lang yung traffic. <laughs> Kasi pag ganun mga paps, iwas ka sa traffic, eh talagang magiging matumal yung pasok ng booking sa'yo. So accept lang ng accept and then enjoy nyo lang yung traffic kasi hindi na talaga mababago yun. <laughs> Alright, so nandito na tayo mga paps sa pick up location natin kay ma'am. O, diba? Siguro mga 2 minutes lang yata eh, nakarating na tayo dito agad, no? Ganun kabilis. So antayin na lang natin dito si ma'am. Arrive na natin tong apps natin mga paps. Ayan, si Miss Vanessa Velo. Vanessa po. Alright. Good evening po. Shower cap, ma'am. Ay, sorry. Yung bag niyo ma'am, okay lang dito na lang para hindi tayo masikip. Ah. Okay lang. Yep. Lock ko na lang ma'am, ah.
Okay.
Narinig mo na ako ma'am?
Apo.
Alright, very good. <laughs> Let's go. Dito na tayo ma'am, dadaan na sa may EDSA.
Okay na po, sige po.
Sige po.
Ah, kuya.
Kawa na ma'am. Ano kaya?
Okay na po.
Ayun, nakarating din. Grabe traffic. <laughs>
Traffic po yan.
Ay, sorry.
Sige.
Thank you po, ingat po kayo. Ayun mga paps, nakarating tayo dito sa drop off point kay ma'am. Talagang sobrang traffic mga paps. But the good thing ay meron tayong 120. So complete trip na natin to mga paps. Alright. So hanap na lang ulit tayo dito ng panganibagong booking. Nakakadalawa pa lang tayo mga paps. Alright mga paps, so dumiretso na tayo dito sa Pasay dahil meron na tayo nakuhang panibagong booking papuntang Makati. So ang pick up niya ngayon mga paps dito lang sa My Shore Residence. Going to Makati for 97 pesos mga paps. But the good thing ay tuloy-tuloy tayo. I mean, sunod-sunod yung pasok ng booking sa atin, di ba? So yun yung kagandahan, yung tipong pagkababa ng pasahero natin, eh may pumapasok agad na panibagong bookings. So hindi tayo natatambay ng matagal mga paps. Di ba? I mean, hindi ka antukin. <laughs> Maaga pa naman, kaya bakbak tayo ng bakbak dahil pagdating ng anong oras na eh matumal na. Booking for, okay, just Tony Corong, yeah, that's me. Wait, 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 wait. Yep. Just lock it ha, para safety. You hear me na, sir? Let's go.
Let's go mga paps, biyahe na natin to si sir papuntang Makati. Alam ko hindi ito makakaintindi si sir ng Tagalog kaya hindi na natin kakausapin. <laughs> Ayun mga paps, nakarating din kami Makati. Ayun. Thank you sir. Ayun sir, binigyan tayo ni sir ng tip na 20 pesos mga kapaps, di ba? Kasi yung bayaran niya lang mga kapaps ay 97 pesos lang dahil sobrang lapit lang nun. <laughs> Ayos si sir, maraming salamat. So ngayon nga mga kapaps ay medyo maambon-ambon na naman. Pero all goods dahil may tip tayo, di ba? Siguro binayan natin yan si sir mga kapaps ng 11 minutes lang. So meron ulit tayo 120. So ngayon nandito tayo sa Makati and I'm pretty sure naman na hindi tayo rito masi-zero. But meron na tayong total ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron tayong 6 na booking mga kapaps na nakuha. So ang gagawin natin ngayon ay kukuha tayo ng booking papuntang BGC para masundo na natin si Miss Masha and mayaya natin siyang kumain sa labas mga kapaps. Alright, so complete trip na natin to and abang-abang tayo dito papuntang BGC. Let's go mga kapaps. Ganun lang naman mga kapaps no, kay Joyride. Pag masipag ka lang talaga dito, panalo yung araw mo. Nandun na tayo sa may mga araw na minsan talaga matumal, matagal pasukan ng booking. Pero sa akin kasi pag matyaga ka lang talaga dito, then masipag ka, mabilis lang makakuha ng booking mga kapaps. Alright, so abang-abang tayo dito. Nandito tayo sa may Makati Avenue. Ayun mga paps, pinasukan na tayo mga booking no, after 5 minutes na paghahantay natin dito sa Makati Avenue. And papunta na to sa Taguig mga paps, malapit na sa BGC, sa likod lang ng Isimora. So inaksyon ko na to mga paps, para diretso natin susunduin si Miss Masha. Punta na natin to, let's go, para maaya na natin si Miss Masha kumain. Magutom na rin ako mga paps. May shower cap ka na? Ha? Sorry kayo ni Joyride. Oo, meron din sana akong shower cap eh. Ito ma'am, palak na lang ako ma'am ha. Ito lang hawakan niyo para hindi pumasok sa loob. Ay, yung bag niyo ma'am, okay lang dito na lang para hindi tayo masikip.
Sige. Ay, kasya ba yan?
Oh ma'am, kasya yan, tiwala lang.
<laughs> Ano kasi yun? Wait lang, kasya ba?
Opo ma'am, kasya po yan. Ano to, laptop?
Oo.
Okay. Oh, di ba ma'am?
Ah, <laughs> kasya pala. Okay.
Sabi sa'yo, tiwala lang. <laughs> Joke lang.
Ay.
Apak muna kayo ma'am, tapos akyat para hindi kayo mahirapan.
Hindi, sir mo na lang, ganyan.
Okay, sige.
Ayoko kasi feeling ko ang bigat-bigat ko.
Hindi naman.
Okay, thank you.
Okay na po kayo?
Okay na.
Ay, ayun, nakarating din mga paps. So ayun mga paps, naihatid na natin si ma'am yung ating last na booking na papunta rito sa may BGC na rin to mga paps. So the good thing mga paps, ay binigyan tayo ni ma'am na tip na 20 pesos kasi ang bayaran niya lang dapat mga paps ay 150 something. So binigyan tayo ng 175 through GCash mga paps. Pero okay lang kasi at least meron tayong pera sa GCash, di ba? And ang kaganda no, kasi pabalik na rin dito sa BGC. Susunduin na rin natin si Miss Masha mga paps. Alright, so kahit pa paano mga paps, meron tayong total ng 7 booking ngayong gabi mga paps, no? All goods kasi nakalagpas tayo ng minimum and meron na rin tayong pera para maaya natin si Miss Masha kumain. So sana nga pumayag siya, no? Pero alam ko papayag yun dahil alam kong late na rin siya ngayong uuwi. Medyo gutom na rin yun. <laughs> Kaya papayag yun mga paps, sigurado ako. So ako rin medyo nagugutom na rin and nakakapagod. Siyempre kasama naman na yun sa trabaho ang mapagod. Wala namang trabaho na hindi nakakapagod mga paps, di ba? Pero tiyaga lang talaga lagi. So dito naman kay Jared mga paps, ayos naman yung kita pag masipag ka lang and <laughs> hindi ka mapili sa mga bookings na pumapasok sa'yo. Mabilis ka lang makakapag-boundary mga paps. Depende sa iba, pero para sa akin kasi kahit dito lang Makati, Pasig, Taguig, okay na rin, paikot-ikot lang, nakakaipon din naman. Ngayong araw kasi mga paps, kagandahan kasi pagka-drop ng pasahero natin, pinapasukan tayo agad ng booking. So ganun lang kabilis, nakakuha tayo ng 7 booking agad. So ayan mga paps, nakakapagod man pero nakaka-excite dahil susundin natin si Miss Masha, magkikita ulit kami and kakain kami sa dyan lang sa gilid-gilid mga paps. Hindi naman siya mapili sa pagkain naman siya, kaya hindi siya mapili sa pagkain mga paps. So ayan mga paps, samahan niyo ako ngayon para sunduin natin si Miss Masha. Nga pala no, kailangan ko pala munang matanggalin yung ating uniform, no. Out naman na tayo kay Joyride. Let's go. Punta na natin si Miss Masha. Siguro mga 10 to 15 minutes lang naman yung ating aantayin. So mabilis lang yun mga paps, and willing naman ako magantay basta siya. <laughs> Let's go. Alright, nandito na tayo. Antayin na lang natin dito si Miss Masha mga paps for 10 to 15 minutes. Lalabas na daw siya. Alright mga paps, so nandito na si Miss Masha. Hi. <laughs> Hi. Okay lang. Ikaw ba, kumusta?
Okay lang.
Okay lang.
Na-extend kami.
Hindi, okay lang. Kakarating-rating ko lang din naman. Siguro mga 9 minutes nga lang ata yung hinintay ko. Ang bilis mo, akala ko abutin ako ng 15 minutes eh.
Hindi naman.
Nagutom ka ba?
Sakto lang.
Sakto lang, okay. Kung hindi ka naman nagmamadali, since late naman na tayo pareho uuwi, ayain sana kita kumain doon sa ano, doon lang yung mga sa gilid-gilid, ang tawag nun yung turo-turo, oh, pwede parang ganun.
Turo. Okay lang. Walang problema.
Okay, sige. Akin na pala yung bag mo.
Naka-uniform ka pa. Bumiyahe ka ba?
Oo, nakapito rin ako kahit papaano, di ba?
Okay naman.
Okay naman ang booking, ano, traffic lang kanina, nakakapagod. Pero wala naman na lahat yun simula nung nakita kita. Oo naman, gumaan na lahat. I mean, parang na-refresh ako, di ba? <laughs> Okay?
Gamot ba ako?
Oo. Ano eh, kumbaga, ikaw yung reliever ng ano ko eh, pag napapagod ako eh.
<laughs> Nak.
Parang fresh mo lagi na parang hindi ka napapagod.
Mukha ba? Hindi naman eh.
Oo. Okay ka na?
Okay na ako.
Ay, oo nga pala, no, wait lang kasi naka-uniform pa ako eh. Hubarin ko na lang, saglit lang ha.
Oo. Pwede naman.
Oo, nakalimutan ko pala.
Ready ready ah. May pangpalit ah.
Oo nga, hindi, kanina ko pa suot yan. Actually, ano, medyo basa-basa <laughs> yung likod ko eh. Oo.
Ba't naglalagay ka ng towel sa likod?
Okay lang naman.
<laughs>
Hindi kasi ako nagbabiyahe ng walang doble na damit eh. Kasi mainit yung ano, yung uniform. Yep.
Kuya, hindi ka pa ba kumain?
Ayan. Hindi pa, inaantay nga kita eh. Kasi yun talaga yung goal ko ngayon.
No?
Oo.
<laughs>
Sabi ko para babiyahe ako para at least mayaya kita sa labas. Siyempre ako nagyaya, dapat ako yung gagastos, di ba?
Lagi mo na ako nililibre ah.
Oo naman.
Dami ko ng utang sa'yo ah.
Hindi yun, walang problema yun.
Buti hindi ka nagutom kanina.
Hindi naman, ngayon lang na rin ng ano, gutom. Pero sakto lang, pareho naman na tayo ngayon pauwi. Kaya hanap muna tayo ng makakainan.
Ah, sige.
Oo. Ayun mga paps, nandito na kami sa bazaar ng mga ihaw-ihaw. Ayan o. So dito. Oo. Bali, tapat siya ng Easy Mora mga paps. Oo, naseri po kasi ito nung nakaraan. Sabi ko parang may mga ano dito, may mga ihaw-ihaw ano. Kaya niyaya ko siya ngayon. Hanap muna tayo mga paps ng makakain. Kala ko anong dinudukot mo eh.
Barya?
Barya lang pala. Dito masarap, medyo maanghang.
Alright, so yun mga kapaps, uwi na rin kami dahil mag alas 11 na. <laughs> Para makapagpahinga na rin si Miss Masha, no? So ayan mga kapaps, medyo madilim lang dito sa kanilang area. <laughs> No, ang daming halaman dito pala, no?
Oo. <laughs>
Okay. Sige, para makapagpahinga ka na rin. Ano yun, dito matutulog?
Oo.
Ah, okay, kaya pala kasi iniisip ko pag maglalakad ka pa dun, madilim, parang ang delikado.
Kasi may dadaanan din Sabado naman.
Ah, okay, sige. Ah, okay lang, uwi na rin ako. Para makapagpahinga tayo, para bukas na lang ulit. Tulog ka na agad yan, ha? Para makapagpahinga, ha? Okay, sige, sige. Salamat. Bye-bye. Ah, may sasakyan, habol. Thank you. <laughs> So ayun mga paps, again maraming salamat sa inyong lahat, sa mga solid na sumusubaybay dyan, sa mga solid na sumusuporta, lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads, malaking tulong po yan para sa akin, sa mga plano natin mga paps. Ingat sa atin palagi dito sa Pilipinas at sa buong bansa. Saan man kayo naroon mga paps, ingatan nyo lagi yung sarili nyo. Uwi na rin tayo ngayon mga paps para makapagpahinga, para makabiyahe ulit tayo bukas. Hanggang dito na lang ulit tayo mga paps. And ride safe sa atin palagi mga paps, yun yung huwag nyo kakalimutan. Tony Corong Vlog mga paps. Out na rin ako. Let's go!